Magandang araw po, mga ka-BH!
Magandang araw po, mga ka-BH! Ngayong Filipino Values Month, ipinagdiriwang po natin ang mga pagpapahalagang bumubuo sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Bilang ama, nakikita ko kung gaano kahalaga ang bawat aral na ibinabahagi natin sa ating mga anak. Mga aral na nagiging pundasyon ng kanilang kinabukasan.
Bilang ina, ang pagmamalasakit at pagkakaisa ay malapit sa aking puso. Sa Bagong Henerasyon Partylist po, ito ang nagtutulak sa amin para ipaglaban ang mga programa na nagproprotekta sa bawat pamilya.
Ang pagsisikap at katatagan ay ipinagmamalaki natin bilang Pilipino. Nakikita ko ito sa ating kabataan, solo parents at OFWs na patuloy na nagsusumikap para sa mas magandang kinabukasan.
At higit sa lahat, ang katapatan, ang pagiging matapat sa paghawak ng pera ng bayan ay serbisyong publiko, ang highest level of public service there is. Eh. Kaya ito ang titiyak na ang bawat sentimo ay mapupunta sa tamang programa para sa kalusugan, edukasyon at suporta sa bawat pamilyang Pilipino. Pero alam mo, meron ako idadagdag na feeling ko very timely na Filipino value na pwede natin talagang i-share. Contentment. Total, nakita mo yung mga Pinoy, masiyahin kahit saan. So yung contentment kasi itong nangyaring ghost project sa to, insatiable greed.
Sama-sama tayo sa Bagong Henerasyon Partylist.
Sa pagtataguyod ng ating kultura at mga kaugalian.